Para sa aking balitang showbiz, todo ang suporta ni Sylvia Sanchez sa mga Pinoy na lumalaban sa Paris Olympics. Pumunta mismo ang aktres kasama ng mister nitong si Art Atayde at anak na si Savi sa Paris para mag-cheer sa mga Pinoy athlete. Nalaman ang pagpunta ng aktres at ng pamilya nito sa Paris nang mag-post ito ng mga picture at video ng kaganapan sa opening na nasabing Olympic Games. Nilagyan ito ni Sylvia ng caption na, "Proud to be a part of this historic moment, Paris Olympics 2024, Laban Pilipinas." Noon pa man ay nabanggit na ni Sylvia ang kanyang kagustuhan na manood ng live sa Olympics, ngunit hindi inakala ng kanyang fans na pinursige ito ng aktres. Ayon kay Sylvia, pagkatapos nilang manood ng opening ceremony, ay dumiretso na sila sa qualifying round ng men's artistic gymnastics para sumuporta kay Carlos Yulo. Nagpost pa ang aktres ng video ni Carlos at ng mga katagang, "Sobrang nakaka-proud ka, Carlos. Laban Kaloy, laban Pilipinas." Ayon kay Sylvia, first time niyang manood nga ng Olympics at hindi niya raw maipaliwanag ang sobrang saya na nararamdaman niya para sa kanyang mga kababayan na lumalaban para sa karangalan ng Pilipinas. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, ibinulgar ni Ryan Bang na nakakatanggap din siya ng offer sa kanyang bansa, ang Korea. Ayon sa Koreano pero Pilipino by heart na actor TV host, nakilala na rin daw kasi siya sa Korea na artista na siya sa Pilipinas, kaya't may mga offer na rin siyang natatanggap. Ayon pa kay Ryan, ang daming offer siyang natatanggap kung saan ang huling Korean drama daw na ipinalabas dito sa Pilipinas ay dapat kasama siya. Pero nangako raw siya na gagawa lamang siya ng project sa Korea kung maganda ang imahe na kalalabasan ng Pilipinas. Kapag lalabas daw na hindi maganda ang image ng Pilipinas ay ayaw niya kahit para maganda ang opportunity para sa kanya. Sa ganung paraan lang daw siya makakabayad ng utang na loob sa bansang naging mabait sa kanya. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.